Pero meron ding pagkakataon na miski bata, mayroong cataract.
Ay, yun ang
Mhm.
Oo, minsan ah, nakuha nila sa pagbubuntis ng magulang nila.
ibang mga case. Mhm.
Ah.
At yung iba, may genetic component din. Merong ilang pamilya na talagang cataract developer sila.
Okey. Maganon na. Mhm.
Pero Dok pero Dok kapag gano'n, kapag naoperahan na nga po yung cataract, ano po yun, balik na po ba yun sa twenty twenty vision, hindi na po siya magkakaroon ng mga iba pang visual ano?
Bihira naman yon. Yes, oo. Meron na tayong tinatawag na refractive surgery,
Mhm.
Mhm.
oo, na talagang nami-measure kung anong tamang lente ang ilalagay kapalit nung nagkaroon ng
Mhm.
Mhm.
cataract. So, ang tawag namin doon is intraocular lens.
Mhm.
Pinapasok sa loob ng mata, kino-compute yon. Tapos parang hindi na sila magsalamin.
Okey.
Depende sa edad at depende rin sa sitwasyon.
Hmm.
Pero Dok, itong cataract once na naoperahan, okey na yung tatanggal na yung cataract niya, yung recurrence Dok, possible ba?
Ah, meron tayong tinatawag na after cataract, ano? So, pag tinanggal na yung katarata, pinalitan ng lente, minsan nagkakamantsa yung pinaka-posterior capsule na sumusuporta dun sa bagong lente. Pero madali naman siyang gawa ng paraan.
Mhm.
Nililinis namin, tinatawag namin Y A G capsulotomy, which is ambulatory, nakaupo lang.
Hmm. Hindi rin dapat katakutan,
Oo, madaling
Mhm.
oo.
aksyonan. Oo.
Pero Dok, once na halimbawa ako pasyente ay ako yung pasyente nakakaramdam na ako nito mga panlalabo ng mata, yung mga signs po na 'to, ano po ba yung mga test na i-expect ko na gagawin sa akin para malaman kung ano talaga yung condition?
Mm. Usually, may tinatawag kaming basic and comprehensive exam. Number one, visual acuity. Titingnan ano yung nakikita ng pasyente sa malayo at sa malapit.
Mhm.
Okay? Number two, chinecheck namin yung itsura. Itsura ng mata. Yung eyelids, kung meron, tinetest namin kung may dry eyes ba
Hmm.
Hmm, mhm, okey.
under the slit lamp, dun sa pinapatungan ng ma-, pasyente, dun sa slit lamp.
Ah, yes.
Mhm.
And then, tinecheck namin yung eye pressure. Chinecheck namin yung pinakaloob, papasok, no?
Mhm.
Hmm.
Yung lente, cornea, sa unahan ng mata, kung saan nakapatong ang contact lens.
Ah.
Yes, and then yung lens, papasok tayo sa loob ng mata at ang pinakahuli, yung pinakaloob.
Mhm.
Yung pinakaloob, yung retina. Kumbaga sa projector and screen, sila yung screen ng mata natin.
Okey.
Okay? So lahat yon, uh,
Iche-check lahat yun.
Stage.
chinecheck namin.
Hmm.
Mhm.
Ngayon, kung mayroong kailangang mga special tests, like yung sabi ko nga sa inyo sa, ah, optic nerve function, minimeasure namin through automated perimetry.
Mhm.
Na minime-, isang special test siya na minimeasure ng machine kung ano yung nakikita niya centrally at yung peripheral vision. So, meron tayong central vision at meron tayong peripheral
Okey. Mhm.
Peripheral.
vision.
Hmm.
No? So, yan, minimeasure namin yan sa glaucoma, sa diabetes, oh, para malaman yung extent.
Hindi mo hindi pwedeng madaya, hmm. Mhm. Hmm.
So, stages yan.
Yun.
Hindi ka basta-basta mabubulag.
Mm, yun nga nabanggit niyo tungkol dun sa pagme-measure din ng eye pressure natin Dok, pag-usapan natin tungkol sa glaucoma Dok, isa din yun sa mga ano, nakakabahala din ng mga sakit na preventable naman po ba ang glaucoma?
Mm. Mm-mm. Yes. Oo. Yes. Yes, oo. Glaucoma is ang tinatawag naming sakit sa mata na nagsisimula sa pagtaas ng eye pressure.
Mhm.
Okay, so may presyon ang dugo natin sa
Mhm.
Mhm.
katawan.
Okey.
blood pressure at meron ding eye pressure.
Hmm, eye pressure.
Mhm.
Ang tawag namin intraocular pressure. So meron kaming mga uh, instrumentong ginagamit para makuha yon.
Mhm.
Okay, ang normal usually twenty-one, twenty-two millimeters mercury maximum.
Mhm.
Hmm, lakas.
Okay? More than that, ang nararamdaman ng pasyente, masakit ang mata, pagod, mabigat, may parang may nakadagan, masakit ang ulo.
Mhm.
Okey.
Uh, yung iba, pag sobrang taas, thirties, forties, nasusuka.
Mhm.
Talaga?
Yes. And then, silaw sa liwanag, may halos, sometimes may
Mhm.
Oh.
kumikislap-kislap.
Mhm.
Kadalasan, pag tinutulog ng iba, kung bata-bata pa, nare-relieve. So, akala nila pagod lang sila.
Okey na, mhm.
Iba baka sabihin migraine.
Minsan, napapagkamalang, madalas, Joshua, napagkakam
Makatulog lang daw.
Migraine na daw,
Ah.
yes, napagkakamalang migraine.
ayun. Okey.
So, karamihan ng mga pasyente sa amin pupunta, pag tinanong mo, may migraine? Opo, matagal na po.
Yun, mhm.
Kailan pa? ten years na po.
Ah.
That's medyo late.
Pero pero glaucoma
Yes.
Mhm.
pala.
Usually, pa sa pagtaas ng presyon, may ugat tayo sa loob ng mata, which is extension ng brain.
Mhm.
Kaya may headache din eh, no?
Mhm.
Extension ng brain. And then, nadadaganan siya. May tubig tayo sa loob ng mata na ang tawag aqueous fluid na sisiksik yung tubig sa loob ng mata, hindi nakakadaloy mabuti or sobra yung production.
Mhm. Mhm.
Kumbaga sa ano, sinasabi ko parang lababo ang mata natin eh.
Mhm.
Minsan yung gripo, napakataas, napakalakas ng daloy,
Oo.
Mhm.
napupuno.
Apaw na.
Yes.
Or yung drainage naman,
Wala, ah, bara.
Mhm.
makipot, barado,
Okey, barado.
Okey.
hindi makadaloy,
Mhm.
Mhm.
umaapaw din. So, meron kaming test din to do that, which of the two mechanisms, no?
Mhm.
Ang importante, ma-evaluate at mabigyan ng tamang gamot. So, stage-wise, gamot.
Mhm.
Kung kailangan ng hindi makuha ng gamot, laser.
Mhm.
At ang huli, nauoperahan.
Reserve.
So, lahat, early detection, gamot can control.
Mhm, kasi Dok ang
Mape-prevent.
Yes.
pinakakinakatakutan din kasi nung iba kaya hindi nagpapa-check yung gastos.
Yan na nga ang sinasabi.
Yes.
Mas magastos 'pag mas malala na, Dok.
Yes.
Mm.
Kasi maooperahan ka pa. Ang malungkot dun, inoperahan mo pero nasa late stage na yung problema ng mata, hindi na natin mahabol yung nawala na.
Mm.
Sabi ko nga, sa mata, ang visual impairment lang sa una, hindi naman blindness.
Mhm.
Pero habang tumatagal, hindi namamalayan ng pasyente, nauuwi sa pagkabulag.
Mhm.
Which is, unti-unti, non-reversible yung loss.
Yun na nga, kaya mas maganda habang maaga.
So, doon papasok yung early detection is better pa rin.
Mhm.
Early management can help a lot.
Mhm.
Dok, finally 'no, pwede po natin pag-usapan kasi nabanggit niyo po tungkol dun sa mga yun nga nasabi din kasi minsan yung mga kasambahay po natin na kaya hindi nagpapa-check kasi takot sa gastos.
Prevention.
Paano po ba yung mga pwedeng organizations na pwedeng lapitan?
Yes. O, ang ikinalulugod kong ibalita sa inyo na meron na tayong Universal Healthcare Program.
Yun.
'Yun.
Lahat ng Filipinos ay entitled for PhilHealth.
Yeah.
Diba?
Lahat.
So, lahat.
Para alam
So, sinasabi namin, Universal Health Care.
Healthcare.
Mhm.
Universal Eye Health.
Mhm.
Ibig sabihin, meron na tayong mga Primary caregivers,
Mhm.
Mhm.
number one, na pwedeng puntahan. Pwede silang pumunta sa district municipal health office units nila.
Mhm.
Pwede silang pumunta sa district hospitals ng probinsya.
Mhm.
Mhm.
At ikatlo, kung merong mga D O H run and L G U run na mga tertiary hospital kung saan maraming ophthalmologist, libre po yan.
Mhm. Mhm.
Ayun, sana hindi na kayo matakot mga kasambahay
Oo.
Yes.
magpa-check, libre naman pala.
Opo. Yes.
Hmm.
Sa mga iba naman, syempre medyo mahaba minsan ang pila.
Mhm, yun lang ho talaga.
Mhm.
Oh, elective naman yan na i- ah, i-schedule.
Mhm.
Oo, hindi emergency. So, mas
Ah, okey.
Yes.
maganda, maagang magpa-appointment, no? Sa iba naman na meron silang health, eh, ah, medical insurance,
Mhm.
Mhm.
merong iba sa kababayan nating merong ganong benepisyo, pwede silang magpa-appointment sa kani-kanilang ophthalmologist.
Mm. Okey.